Bangon na, alas 5 na, maliligo ka na. <coughs> Madilim, walang ilaw. Trangkaso. <coughs> Kina kasi papunta pa naman ako ng trabaho mamaya. Ayan, guys. Cellphone lang yung ilaw namin. Ayan. Ayan. Tapos ang kalat dito, oh. Ayan. Ayan. Kalat na kalat. Ito yung higaan. Ayan. Maliit lang na kubo. Ayan. <coughs> Trangkaso ako. Ayan. Pang hinahanap mo dyan? Ayan guys, grade 4 student. <coughs> Ayan, cellphone lang yung ilaw namin, oh. Ayan, katabi ko yung isang anak kong lalaki. Tapos yung ate, katabi niya yung kapatid niyang babae. Ayan. <coughs> Ayan guys, ang dami kong kalat. Tanggalin mo yung pintuan. <coughs> Tapos ito lang yung lutuan na namin. Ayan. May susi. Saan yung susi? La. Naku, di na tayo maka... Ito, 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 ito. Yan, susi. Ito yung sitwasyon ko ngayon, guys. <coughs> Trangkaso pa naman ako, tsaka nagtatrabaho. Then, nasa munting kubo lang kami. Wala kaming ilaw, pinutulan kami ng ilaw. <coughs> Dahil sa kakulangan ng bayad. Nag-iisa lang ako kasi, guys, na nag-aasikaso sa kanila kasi wala na yung tatay nila. Naghihiwalay na. <coughs> Ayan. Ang dilim sa labas, di pa natapos yung kusina ko. Ayan. <coughs> Ayun. Madilim sa paligid, guys. Di pa natatapos yung kusina ko, guys. Ayan. Kapag umuulan, bumabaha. Then, papasok dito sa loob. Isa po akong single mother. Hindi ko po maasikaso talaga yung sa loob ng bahay kasi araw-araw ako busy. And then, Tsaka, uuwi na ako ng alas 7 ng gabi. Pagdating ko dito ay magluluto pa ako. Kahit minsan, kahit wala kaming ulam, kumakain pa rin kami, at least makakatulog. Ayan. <coughs> Ayan. Tinanggal ko kasi ito kahapon, guys, kasi merong gumagapang na yung maliliit ng mga ano, tawag doon, langgam. Yung parang may dinadalang lupa, tsaka pumasok sila. Nabubutas yung ibang mga gamit kasi ano, kinakain nila, guys. Ayan. Ayan. Alam nyo, galing ako ng trabaho. Pagdating ko dito, nagluluto ako, magsasaing. Tsaka, pagkatapos, inaano ko yung mga anak ko, nililinisin ko, bihis bago matulog. Ayan guys, yung sa ano ko. Kasi yung kusina di pa tapos, guys. Nahirapan ako, tinitiis ko lang, kinaya ko. Kasi nag-iisa po ako. Naghahanap buhay kasama mga anak ko. Ayan. Dito. Ayan. <coughs> Aalis ako dito sa trabaho ko. Minsan nalilate ako. Kasi may pasok din yung mga bata bago sila pumasok sa school, di, bago ako umalis. Ayan, guys. Ayan. <coughs> Sobrang hirap talaga yung ano ko. Kahit nagkakasakit ako, may masama akong pakiramdam, pasok pa rin ako sa trabaho kasi pag hindi ako pumasok sa trabaho, pag hindi ako magtatrabaho, guys, wala kaming pambili ng pagkain, tsaka pambayad sa school, yan, pangbaon ng mga bata. Naghiwalay kasi kami ng tatay ng mga anak ko is 2 years na po. Tinitiis ko lahat para lang maitaguyod yung mga anak ko. Sitwasyon yan, may pagkain pa. <coughs> Yan guys, ang hirap. Pagdating ko kasi dito sa bahay guys, pagpapahinga ako. Pag magising ako ng maaga, ngayon di ako naglalabas ngayon. Kasi giniginaw ako, inuubo, sinisipon. Ayan. Ang ginagawa ko kasi guys, paggising ako ng maaga, alas 2:30 nagising na ako niya ng madaling araw. At saka kukuha ng tubig at maglalaba. Dito po ako naglalaba. Ayan. Ayan.
Ayan. Patapos yung kusina ko. <coughs> Ayan doon. Ayan. Ayan, unti-untiin kong bumibili ng yero, guys. Kahit na isang piraso lang, at least makumpleto yung pintuan namin. Ayan. 3 araw po nawala yung relo ko. Hinahanap ko dito. Di ko nakikita kung saan po siya nakalagay. Ayan. Nawawala na talaga. Di ko alam kung saan na yung relo na yun kasi yun ang ginagamit ko sa trabaho. Ayan, guys. Ayan. Mamaya, guys. Di ko alam kung ano yung pang-ulamin nila ngayong umaga. Ayan. Pati mga anak ko, pag nilalagnat, ito yung pinapainom ko, yung oregano. Ayan. Kapag wala akong pambili ng gamot kasi kulang na kulang talaga. Ito yung dahon na tawag dito. Ayan, ginugulay ko din ito, guys. Ito yung ulam namin kagabi. Ayan. Ayan. Kasi di ako makaasikaso. Ayan. Kasi guys, yung kikitain ko lang sa isang araw ko sa trabaho, guys, is ano, arawan kasi is 150 pesos lang. Ayan. <coughs> Ito yung status ko ngayon, guys. Simula nung naghiwalay kami ng tatay ng mga bata kasi di ko na po siya kakayanin kasi sobrang, sobrang ano po siya, basta hindi ko po ma-explain kung ano po yung dahilan namin kung bakit po kami naghiwalay. Kasi sobrang hirap, di ko na talaga kaya. Kaya kailangan ko na muna mag-isa. <coughs> Pasensya na po kayo, guys, inuubo ako eh. Maraming salamat, guys, sa inyong papanood. Ayan, sana wag niyo po akong i-judge kung ano po yung nakikita dito. Kasi ito na po talaga yung sitwasyon ko. Mamaya magbibideo din ako doon sa trabaho ko. Kung ano po yung trabaho ko doon. At saka i-upload ko din po. Thank you for watching, guys. Kasi lulutuin ko muna iyan para may maulam lang kami ngayong umaga. Kasi paalis sila papunta ng school at paalis din ako papunta sa trabaho. Maraming salamat po. God bless.